Hello mga kainday! For today's vlog, gagawa naman ako ng floor mat gamit ang aking mga lumang pantalon. Mga pantalon na yung mga masisikip na sa akin, kaya gagawin natin floor. Ano yan? Basahan. At ito na nga, at sinimulan ko na ang pagtatahi. Hindi ko na na-videohan habang nagpa-pattern at nagsasalansan ng mga nagupit ko. Kasi na-forget ni ate nyo Inday. Ito na ang aking finished product. <laughs> At nakagawa ako ng dalawang basahan gamit lang ang aking pantalon. O, diba? Napakinabangan ko ang aking pantalon na hindi ko na nagagamit. Salamat sa video na napanood ko kahapon. Ito ang resulta ng aking paggagaya. <laughs> Nakatahi ako ng basahan gamit ang All Flying Mini Sewing Machine. Sa TikTok ko pala yan na order mga kainday. Ilalagay ko sa comment section ang link. Salamat sa inyong panonood. Isang pa-heart naman dyan.